Oy, huli ka. Ay, ganda ng size yan. Huli ka. <laughs> Double ah. Double lang, double. Na size. Ay, ganda ng size.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Oy, huli ka. Ay, ganda ng size yan. Huli ka, huli ka, balbon. Huli ka, balbon. Ano, lagay dito na natin. Go po, fish on. Good morning po! Magandang umaga! Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Pero dito po tayo sa ilalim. Ilalim naman po tayo ngayon. Nilayuan po natin ngayon ng ano. Kasi po medyo sunog na ho ito. Na-harvest na po. Oh, pisan! Huli ka! Ba, double!
Another one.
Double ah. Double lang, double. Kaya kita mo nakadaing. Yung manjes yun. Ang dami po, kaya lang oh, medyo maliliit pa. Mga pandaing at saka pampaksiw, pamprito po. <laughs> Pwede na po yun, di ba? Oy, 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 oy. Ay, ganda. Oy, ganda ng size.
Another one.
Ay, ganda ng size. Ganda po. Aray ko.
Ito na, Papla. Oh. Sarap maglaro. Oh. Sarap maglaro. Oy. Oy. Sarap maglaro. Oy. Maganda na ng mga strikes, oh. Ay, ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman. Double, isa-isa lang. Isa-isa lang, isa-isa lang. Isa-isa lang, mahina kalaban. Ay, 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 ay. Isa lang po, isa lang. Ayan pa, ayan pa, oh, wag lang dadaan bulabog. Ay, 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 ay. Ko, ayun po. Ayun, ayun. Ay, ayun. Nasa po talaga, ayun. Bigay mo lang kay Manjes yan. Ayun po, non-stop po kagatan, non-stop. Dito, ay. Walang alisan sa pwesto. Kahit mainit, walang alisan. Dami-dami na ito.
Guys, lilipat po tayo. May nagbibideo okay na po sa tapat. Baka magkaloko-loko lang po itong video natin. Eh, ang init-init na po, sobra. Tapos magkakaloko-loko pa. Sige po, lilipat po ako. Ito po ang huli natin dito. Ito po. Lilipat tayo. May nagbibideo okay po eh. Guys, kain muna po. <laughs> Kain po. Tanghalian. Pero tinapay lang muna ho. Kasi pag kumain ho ng kanin, tatamarin na po. <laughs> Kaya po, ito. Merienda muna po. Pero sobra-sobra po sa merienda. Kasama na po tanghalian. <laughs> Si Mantoni po ang nagpapakain po <laughs> sa amin. Magandang tanghali po. Tanghali na, inabot na ako ng tanghali. Galing po tayo doon sa ilalim ng tulay, yung huli po natin. Eh, wala naman no, kaya oh, napunta po kay Tatay Jess. So si Mantoni, sawa naman no ito kahapon. Saan niya napunta yung flap ng huli ni...
Yung laban, binibigay sa kanya. Hindi ko kumukuha. Sa benta ko, binibenta namin sa pera. Yung maliliit, eh, pagdala sa bahay.
Ayun daw po.
Kaya bibigay ko na naman eh.
Ito po, dito.
Ay, ano pa man yung mga...
<laughs> Ano po muna kami.
Yung misis ko, tamad-tamad mag-ano,
Kahit kung sakali-sakali po, hindi na po ako makapag-outro po mamaya kasi medyo dinaramdam ko na naman po yung sakit ng mata ko. Kaya pag ano po, ito na po yun. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa na inyong pagsuporta. At kay Mantoni, talagang hindi ho nagsasawa ho sa pagsuporta. Talagang araw-araw ho, talagang sinasagot niya ho ang pagkain namin. Lagot tayo kay Ma'am Rowena. Akala ni Ma'am Rowena, si Mantoni lang kumakain. <laughs> Kami ho pala, si Jun Barba ho, ando may binibili ho. Kaya po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo.
Ay, yung ano na ano, yung uuwi ko pa.